Ito na yung mga tanso na nakuha natin doon sa yoke at saka sa degauser. Titimbangin na natin. point three eight. Sunod natin yung T V board. Ito yung makukuhang T V board. Tingnan natin kung ilang kilo. Isang kilo. So, meron ding nakuhang konting bakal doon sa T V na yon. Ito siya. Timbangin natin. Half kilo. Timbangin naman natin yung malutong. Siya ay four kilos. Ang amin ay pinakita namin sa inyo kung ano ang mga parte ng T V na maibebenta sa mga junk shop. So yun mga kabote, sana po ay nakakuha kayo ng mga simple